Good morning, mga kapatid. Ayan, update tayo sa ating mga gulay. It's been 2 weeks nung una tayo nag-vlog, no? Tsaka pag-transfer ng, I mean transplant ng ating mga ampalaya. Tingnan natin kung may pagbabago ba. Husgahan nyo mamaya. Okay? May bad news lang kasi yung ating pechay eh hindi maganda. Kasi nga like 2 months na yata nung tinanim ko mula buto. Ang resulta eh naging namulaklak na agad-agad. Pero may makukuha pa rin. Kaso nga lang eh, hindi maganda. Dapat sana eh, mga dahon-dahon lang ang makukuha, kunin natin hanggang sa mamulaklak siya. Kaso ano ba tawag dito, naging lakay-lakay kumbaga sa Ilocano. Namulaklak na siya. Anyways, tingnan natin kung may pagbabago ba talaga. Alright. Alright, at ito na nga ang ating mga pechay. Ayan oh. Ayan, mamulaklak na. Ayan. Ayan, tanghali na kasi kaya nakita yung anino ko ron. Na 11 na. I mean 10. Eh, nagising ako mga 6. Eh, pumunta na ako kagad dito sa labas. Yun na, yun naman yung kaligayahan ko. Mga tanim-tanim. Ayan. Pero okay pa naman yan. May makukuha pa naman dyan. Ayan. At dito sa ating, ito lang ang maganda. Ayan. Kamatis. Pagkalaki-laki na oh. Ayan. Ang ating mga kamatis. Ayan. Itong pinakamaganda sa kanila. Pero ito, binili ko na na seedlings. Ayan. Kasama ng ating talong. Apat lang yan. Big, bigger, biggest, at midget. <laughs> Ayan, midget siya. Kasi nga nung pag-transfer ko dito, pag-transplant ko, nung nilagay ko sa paso, kinain kaagad ng mga insekto, slugs, mga parang alimatik ba.
At saka snails na walang shell. Yun. Ayan. Kaya ganyan siya kaliit. Ito mas maganda. Oh. Ayan. Yung tatlo na yan. At ito naman yung ating, ano ba tawag dito? Honeydew. Honeydew yata to. Yun. Galing sa market. Binili ng misis ko. Kinuha ko yung buto. Tinanim ko. Ayan, ayan. At ito naman mga kamatis, tumubo lang to. Yung mga tanim ko dati na hindi ano, pati yung mga ayan, seedlings na yan, yung mga talong, tumubo lang yan. Yung mga dating tanim ko dito, ayan, tumubo lang yan dyan. Ay meron din tayong ano ba tawag dito, kalkalunay sa Ilocano. Yung tawag dyan sa Tagalog. Sarap yan, pang dinengdeng. At ang ating mga sitaw, ang tagal lumaki kasi malamig pa noon. Ayan. Ayan. Pero pasasanbat, lalaki din yan. Kaso may mga ano tayo, mga insekto. Ayan o. Ayan. Kinakain nila yung dahon, yung mga slugs. Marami akong napapatay kaya umagang umaga pa lang ay pumupunta na ako rito para alisin, patayin yung mga insektong kumakain ng mga dahon yan. Oh. Ayan. Pero lalaki din yan. Makaka-recover din yan. Ayan. May backup pa akong ampalaya. Ayan. Mga ampalaya yan. Backup yan kung sakasakali hindi mag-fit yung ampalaya natin. Kasi nga 2 months na. Pero may pagbabago naman. Meron din pa tayong backup na sitaw dyan. Ayan. Yan lang sa gilid. Ayan lang, matagal tumubo. Tumubo naman siya kaso matagal nga lang. Dahil hindi naiinit masyado. Ayan, backup lang yan. Ayan. Diyan. Oh. Kinain talaga oh. Kaya matagal lumaki oh.
Ayan. At ang ating mga siling labuyo. Ayan. Tanim ko rin to mula sa buto. Galing sa palengke din to. Ayan, lalaki na. Pwede nang i-transfer yan. Pwede nang ilagay sa paso. Kaso lang, ganito ko ilalagay. Ganito. Yung pinag-anuhan ko ng sa patch. Sa bitak-bitak na ano na dito sa garahe. Yan, dito ko ilalagay ang mga sili na yan. Ito rin, maliliit pa, talong din yan. Ayan. Seedlings yan. Ayan. From seeds. Ang tagal lumaki. Oh. Yan talaga dito, matagal talaga. Ayan siya. May kalabasa pa ako dito tatlo. Hindi pa natra-transfer dahil hindi ko na alam kung saan ko ilalagay ang ating itong hindi nalalaki. Hindi ko alam kung <laughs> lalaki pa to. <laughs> Yung ating pipino. Yan. Yan. Ating tinanim na kamatis, malaki na sila. Ito. Oh. Pwede nang ito i-transplant dito. Yan. Siguro by next week pwede ko nang i-transfer to sa paso. Yan, mga sitaw. Oh. Ito pala, tinanim kong ganyan para dumami. Apat na piraso yata yan noon na pinalaki ko last summer. Gusto ko kasing ganyan eh. Marami. Para next year ulit, as in, marami na sila. Yung kalat-kalat na. Doon na tayo kukuha ng pangdiningding natin. Ayun. Meron pa akong ampalaya rito. Tingnan mo, nandyan pa. Ayan. Yung iba, transfer ko. Transplant ko rito. Kaso naghahanap na sila ng kakapitan. Sigurado. Kumapit na yan. Madali, mabilis na lang lumaki yan. Yan. Yan ang nasa lupa. Sa dati. Dati kong pinagtamnan dito.
Ayan. At doon naman sa gilid, ayan, masyadong ano yung mga damo dati kanina, ay noon, nalis ko. Yung mga lupa niyan, nandito, nilagay ko dito. Ayan. Transfer ko dyan sa pinagkuhanan ng binili kong lupa. Ayan. Ayan yung mga damo galing doon. Ayan. At ang ating ampalaya, tingnan nyo kung may pagbabago ba. Matagal kasi, matagal lumaki kasi tanghaling tapat lang siya naaarawan. In 11:30 o 12 na. Oh. Eh, ganyan pa siya, ganyan pa rin siya, nangungulot na. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan, lalaki din yan, antay-antay lang. Masyado lang kasi akong ano, excited na makitang lumaki. Ayan. Nung humingi ako ng I mean, oo, humingi ako ng seedlings noon sa daddy ko, yung mga pinakamaliliit, at as in parang hindi na lalaki. Kaya transfer ko doon sa may lupa roon. Doon, lumaki naman siya at gumanda. Kaya nga maraming bunga noon. Ang depende nga lang kung yung panahon. Kasi nga malamig pa, kaya nakasweater pa rin ako pag ano ko, malamig. Kaya ganyan. Ganyan pa rin kaliliit. Hindi naman maliit, may pagbabago naman. Ayan, yung doon. Ayan siya. Doon. Ayan. Kailangan na ng akyatan para mabilis na lumaki. Nag-aantay na yung mga ano, kaya gumagawa ako ngayon ng poste para hindi naman pwedeng kahoy dito lalagay. Eh, malikot naman ng ating pag-iisip, kaya gumawa ako ng poste nila. Ayan, kasalukuyan kong ginagawa ito dahil may hindi naman araw-araw eh may time tayong gumawa. 4 days ago ito, ginawa ko na to. Ayan, apat pa lang. Ayan, kaya ito pwedeng i-transfer. Ayan. Pwede natin i-transfer to kung saan natin gusto, kung saan tayo magtatanim banda.
At yun, habang inaantay ko, ayan, ayan. Ito yung gagawin natin poste. Hinulma ko lang yan dyan. Yan. May dalawa na akong nagawa. Tapos yan, susunod yan mamaya. Yan. Ito, nilagari ko lang yan. Dahil noon hindi ko matanggal. Dahil na over. Sana 30 minutes, kaso ginawa ko na lang yan. Ganyan. May tali dito para support, para di bumuka. Yan. Hinati ko. Saan yung hati nito? Ayan. May hati rito, nilagari ko. Ayan yung hati. Para hindi siya bumuka masyado. Ayan. Ito naman yung ating kalabasa. Matagal din kasi mga 4 hours lang yatang naiinitan to. Ayan. Pero lumaki naman. Ayan. Post boom. Ayan. Ayan siya. Isa, dalawa, at tatlo. Yung nandun. At ang ating okra. Ayan. May pagbabago naman. Gaya din ng mga ampalaya. Matagal din maarawan yan. Dahil may mga malalaking puno sa ano, ayan oh. Ayan, nakaharang. Nakaharang, malalaking puno. Kaya yung sikat ng araw nandun, andun pa. Eh, 10:30 na. Andun pa. Mag alas 11 na. Ayan, malalaking puno. Ayan. Ayan, nakaharang. Kaya matagal lumaki. Yung mga sitaw dito noon, transfer ko ulit doon. Banda roon. Yung banda roon. Yung mga sitaw. Kasi nga matagal. Kailangan niya ng araw, sikat ng araw. At ang ating mga kamote, ayan. Tingnan nyo mga kapatid kung may pagbabago ba. Meron naman. Kaso nga lang matagal. Ayan. Kaya mag-aantay pa tayo ng <laughs> mga 2 buwan. Ayan, bago tayo makakuha ng ating talbos ng kamote. Ayan. Ito siguro, dito siguro lalagyan ko ng ano, kangkong. Bibili na lang ako ng buto, Chinese kangkong, Chinese spinach, Chinese whatever na tawag doon. Ayan, mayroon pang isa.
Hanggang yun, dalawa na sitaw. Ito ang ating habanero chilies. Ayan, malalaki na sila. Mga 1.5 months na sila. Mula nung binili ko na seedlings. Ating mga pechay ulit. Pechay ulit yan. Ayan. Transfer ko ulit doon sa ano ko siguro, ewan kung saan ko ilalagay yung mga to. O kaya singit-singit ko na lang dyan. Matagal pa naman yung mga kamote. Eh, kaya pwede natin isingit yung mga pechay dyan. Yung mga nakapasong pechay, tingnan natin kung magki-click yan. Wala tayong ibang pagtatamnan kasi. Ayan, ganyan na muna. Ayan. Dito lang sa ating gilid ng garahe. Ayan. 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 Yun lang siya. Doon. Straight yan. Tapos straight din dito. Pa L. L. Ayan. Ayan siya. Yan. Doon. At yung mga poste na ginagawa ko, yan, singit-singit lang natin dito. Diyan. Every two na ganyan. Dito, ito na inano ni misis to eh. Inalis niya kasi kinuha niya yung mower yun. Nandun. Kinuha niya yung mower, dito dinaan. Kaya next time, pag may poste na, dito na siya dadaan. Yan, doon hanggang doon. Diyan. Yan. Ang ating mga poste. Ayan, dito ko lang. Dito lang. Every two na ganito, may poste siya. Doon. Doon din. Alright. Ayan. At tatapusin ko muna to. Ang ating gagawing poste. Yan yung mga, ano ba yun, tawag dito, yung mga damo-damo na minower ko. Yan, nilalagay ko dyan para gawing pataba ulit. Magiging lupa rin yan after a year. Kaya next summer ulit, eh, magagamit din natin yan. Ilalagay na naman natin pampataba. Alright. Okay. Yung mga pinagputulan ko pala ng mga ano, nilagay ko na dyan sa mga gilid-gilid, oh, para medyo malinis. Yan, dito na sa kabilang bakuran. Ayan. Madamo na rin. Ayan. Alright.
At yan, hanggang dito na lamang mga kapatid. Hanggang susunod na update. At papakita ko naman yung gagawin natin poste. Pupwesto ko na. Pero siguro at 4 days or 5 days. Patutuyuin ko muna. At sa muli, salamat sa mga nanood sa ating mga vlogs. OGO Mix TV. Pansamantalang namamaalam. Babush!